Mga bossing ko, ang isa sa mga pinakamaganda at pinakamaswerte na dapat po ay magawa po natin ngayong buwan na ito, mga bossing ko, ng Pebrero. Sa unang araw or huling araw ng January ay pwede nyo po itong gawin. Mag-wish ka na ng mula sa inyong pong puso, mga bossing. Or pwede nyo rin siyang ilagay sa isang pouch na kulay pula. Ilagay nyo po itong ating pong bawang at ganun din po ang asin at bitbitin kahit saan kayo magtungo. Ito po ay makakatulong upang sa ganon, instead na kayo ay malasin, ay puro kaswertehan ang darating sa inyo. Subukan nyo po itong gawin, mga bossing ko, at bago matapos ang buwan, mga bossing ko, ng Pebrero, ay mapapansin ninyo na mas magiging magaan yung daloy ng swerte matapos nyo po itong gawin. Kung ngayong matatapos na ng January, kayo po ay laging maraming problema, maraming utang, laging kapos sa pera, asya, ito pa mga bossing ko ngayong Pebrero, baguhin po natin at gawin nating siksik, liglig at umaapaw at maraming blessing ang dumating. Kayo mismo ang makakaramdam po niyan, makakapansin na magaan ang daloy ng swerte matapos nyo po itong gawin, mga bossing. Asya mga bossing, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, sa Apple Paguio7 at Apple Paguio 5 at saka Joelyn Paguio, mga bossing ko, sa ating YouTube channel, mag-subscribe na po kayo, mga bossing, at i-click niyo na rin ang ating notification bell para updated ka, mga bossing ko, sa ating po mga videos. Salamat po mga bossing. Good luck po sa inyo po lahat. Hello mga bossing! Welcome back sa my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga napakaraming pangarap? Ang pangarap niyo po ba'y natupad na? Ako po may share sa inyo po mga bossing ko na mainam na subukan niyong gawin. Basta kapag napanood niyo ito na parang ikikinabog at parang gusto niyong gawin, lumarga po kayo. Kasi huwag niyong pipilitin ang sarili ninyo, huwag kayong papadaan sa mga rekomenda dahil kung ayaw naman po ninyo, huwag pipilitin dahil baka masayang yung effort kapag ginawa niyo po ito na hindi ka naniniwala. Ngayon po mga bossing, masasabi ko lamang, ito pong pampaswerte ang isa sa mga dinagdag ko dahil ako po'y masipag, matyaga, at ako po'y hindi nakakalimot magdasal mga bossing, kagaya ng lagi ko sinishare na lumalakad pa ako ng paluhod mga bossing ko mula sa pintuan ng Baclaran hanggang doon sa altar at ako'y nagro-rosary, namamanata po ako. Kada Tuesday or Friday po ako pumupunta kasi minsan na ako nahilo noong Sunday ng dami-daming tao at hindi rin ako makapag-focus ng panalangin. Kaya sa mga ganyang araw ako nagdadasal at hindi rin ako napunta, di ba? Ang simba ng Baclaran ay Wednesday. Hindi rin ako napunta ng mga ganyang araw kasi maraming tao, hindi ako makapag-focus ng panalangin. Ngayon po mga bossing, parang ang dami-dami pa rin mga pagsubok na pinagdaanan at hirap at hirap pa rin. Yun nga po yung nalubog sa mga pagkakautang at ang daming problema na hanggang sa ngayon naman, bagamat may mga problema, pero pagdating sa usapin ng pampinansyal, ito pa mga bossing ko subok na at ang aking mga sinishare sa inyo ay Base sa aking mga karanasan na ang daming blessing na dumating. Basta focus ka lamang habang ginagawa niyo po ito mga bossing. Kung kayo po'y naniniwala at nais niyo po itong gawin dahil magtatapos na itong buwan mga bossing ko ng January. Kaya gawin niyo na po ito para sa pagsalubong po natin ng February, siksik liglig at umapaw at maraming blessing ang dumating po sa atin. Kaya kung kayo po'y naniniwala at nais niyo po itong gawin, ang video ito ay para po sa inyo. Ako pa mga bossing ko ay may irirekomenda sa inyo na isa sa mga pinakamaganda na dapat ay magawa po ninyo bago sumapit ang Pebrero or kaya po sa unang araw ng Pebrero mga bossing ko upang sumalubong po tayo ng kasaganahan, kaligayahan, siksik liglig at umaapaw at maraming blessing ang dumating. Pero syempre mga bossing ko, kung hindi ka naniniwala, huwag gagawin, huwag susubukan, huwag kang padadala sa sinabi ni kumare, ng kapitbahay, ng mga beshi po ninyo mga bossing ko. Dapat po yung gusto nyo talaga kapag pinanood nyo to na parang ikikinabog, lumarga po kayo mga bossing. Ngayon po mga bossing, ano po ba itong aking sinasabing ito? Ito po isa sa mga paborito ko. Ito pa mga bossing ko, ang ating luya. Ang luya mga bossing ko ay mentras natutuyo ay mas nagiging powerful. Swerte po ito sa pera at pantaboy po ito ng mga kamalasan. Kung ikay lubog sa pagkakautang ngayong January, ngayong sasapit ng February, makakabayad ka na. At bago matapos ang February, mapapansin ninyo na nagiging magaan yung daloy na swerte, lalo na sa kaperahan mga bossing. Pagtapos ha, tatambalan natin to ng perpektong kombinasyon at pinakapaborito ko sa lahat din mga bossing ko ay ang asin. Ang asin ay pang-cleansing. Para kung ano man yung mga pagsubok na yan ay kayang-kayang solusyonan. Yan po mga bossing ko yung mapapansin ninyo na mabilis ang pasok ng swerte, mabilis ang, kumbaga kung ano man po yung pagsubok nyo, mabilis din itong lumilipas. Kumbaga yung problema ay pinagdadaanan lang at hindi tinatambayan mga bossing. Iba't ibang istorya po tayo ng buhay, kagaya na lagi ko sinasabi po sa inyo, walang tao na walang problema. Lahat po yan ay may problema, iba't ibang istorya lamang. Ngayon po mga bossing, para yung mga problemang yan ay hindi natin matambayan, subukan nyo po itong gawin sa pamamagitan ng luya at ganoon din po mga bossing ko ng asin. Ngayon po, humarap ka sa gawing silangan ng mga bandang 6:30 at mag-wish ka na ng alas 7 at pag tapos ka nang mag-wish, ibabad nyo ito sa sinag ng araw sa umaga hanggang alas 8 ng umaga. Ang mga ganyang oras ay may dulot na swerte mga bossing. Kung nais po ninyo na mag-umapaw ang blessing ng buong buwan ng Pebrero, subukan nyo po ito. Basta positive ka lamang mga bossing. Alisin ang ugali ng daing ng daing mga bossing. Kasi kapag ikidaing ng daing, nag-a-attract ka ng mga negatibo. Kaya ayaw natin na maka-attract ng negatibo, kaya gusto natin positibo, kaya panay mga magaganda. Kahit mga negatibo nangyari sa atin, panay mga magaganda ang sasabihin. Sabihin po ninyo, ngayong buwan na ito ng Pebrero, makakabayad na ako sa aking mga pagkakautang.
At kung may pagsubok man ay kaagad ko itong masusolusyonan. Siksik, liglig at umaapaw at maraming blessing ang darating sa akin. Kung kayo may negosyo, sa aking negosyo ay lalong magkakaroon ako araw-araw ng malaking benta. Hindi na ako mangungutang pa, mabibili ko lahat ang pangangailangan ng aking buong pamilya. Sa inyo naman po mga anak, kasi pantaboy po ito ng kamalasan, pangkalahatan. Malalayo sa kapahamakan ng aking mga anak at hindi na sila malalapit sa anumang mga panganib at sila ay magkakaroon ng malakas sa pangangatawan at hindi magiging sakitin kami at ang aking buong pamilya. Ganun po ang inyo pong sasabihin mga bossing. Ngayon pa mga bossing, kung halimbawa naman malapit ka sa mga taong inggitera, pakialamera at chismosa, masasabi ko lamang mapalad ka kaysa ikaw ang chismosa at ikaw ang inggitera. Kapag ikay nakakainggitan, ang ibig sabihin po niyan, higit ka sa kanila. Kapag ikay nachichismis, artista ka sa kanilang paningin. Ngayon, kung ikay nape-pressure na at naapektuhan ng inyo po mga anak, gawin niyo na po ito. Upang sa ganon, ang mga taong ganyan ay layuan po kayo. Or kaya po yung mga taong ganyan ay manahimik na, lalo na sa kapaligiran po ninyo. Kung madalas ka nakakainggitan kasi higit ka kaysa sa kanila, hayaan nyo lang sila, pero gumawa ka ng ganito, protection din po ito. Magamitan ka man ng kaliwa ay hindi tatalab dahil meron kang mabisang proteksyon. Tapos bukod sa panalangin na numero 1, nagabayan po kayo saan man po kayo naruroon at layuan kayo ng mga tao na nakaka-pressure sa buhay po ninyo. Ganun po inyo pong gagawin mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung ikaw ay isa sa mga naniwala at nais po itong gawin, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Subukan nyo po ito dahil ito po yung makakatulong upang sa ganon mas higit kayo na maka-attract ng swerte, lalo-lalo na tungkol sa usapin ng kaperahan. Ngayon pa mga bossing, ako po'y dumaan din sa mga napakaraming pagsubok sa buhay. Alam niyo naman, saksi po kayo dyan. Ang aking pong pinanghahawakan lang at nagiging katatagan na aking kalooban ay kagaya ng may nagsasabi sa akin, ang tatag mo, Miss Apple. Ayun nga po, itong isa rin ang pampaswerte. Kaya ako'y nagiging mas higit na matatag dahil ako'y naniniwala na malalampasan ko rin ang mga pagsubok. At syempre, marami tayong pamilya na hindi dapat pong tayo'y bumitiw kasi kawawa naman po yung ating pamilya. Kaya lagi lamang pong laban lamang sa hamon ng buhay mga bossing. Subukan nyo po ito mga bossing. Mag-wish ka na ng mula sa inyo pong puso kung ano po yung gusto nyong i-wish mga bossing. At pagtapos yung mag-wish mga bossing ko ay ipatong nyo lamang po ito or ilubog nyo po ito dito mga bossing ko sa asin po natin. Pagtapos, positive lamang mga bossing, mula ngayong araw na ito ng Pebrero ay makakamit ko lahat aking mga pangarap at kailanman na hindi na ako mamumblema tungkol sa usapin ng pera. Ganon ang mga pagwiwish mga bossing. Ngayon po mga bossing, ugaliin ang pagsasabi lagi ng mga magagandang salitain, kalimutan ang mga pagdaing-daing, yung mga nakakadaing na nagaganap sa buhay natin ay ipagdasal sa mahal na Panginoon dahil yan po ay makakatulong po na masolusyonan ang problema. Yung pagdaing-daing nag-a-attract ka ng mga negatibo, alisin po yung pag-uugaling ganyan kung nais po ninyo na maka-attract ng swerte ngayong buwan na ito ng Pebrero mga bossing. Kaya kung kayo po'y naniniwala at nais po yung Itong gawin, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Subukan niyo po ito dahil ito po isa sa mga subok na at paborito ko ng pampaswerte. Ngayon po mga bossing ko, pwede nyo siyang ilagay sa ilalim ng inyo pong higaan or kaya sa inyo pong hapagkainan or likod ng pintuan ng inyo pong main door, at kapag ito ay natunaw ang asin, itapon nyo lamang at palitan muli ng panibago. Ang gagamitin nyo lang pong asin ay yung po nabibili natin sa bangketa, yung mga mumurahin lamang, 10 piso ang takal, 20 at 50. Mura lamang para hindi masakit sa bulsa kung ito po yung laging natutunaw. Huwag kang mag-alala kapag natutunaw, marami siyang negatibo na nahihigop. Sa amin po ay almost a month bago po natigil ang pagtunaw po nito at yung nga po ay dumating na sa punto na taon na, kailangan ng palitan ng pagpapalit ng taon, hindi pa rin siya natutunaw. Pero yung sa unang sabakan ay laging natutunaw. Yan po ay hinihigop ang mga negatibong enerhiya. Itapon nyo lamang po sa lababo, hugasang mabuti itong lagayan, at pagtapos, pag natuyo na, lagyan nyo po muli ng panibagong asin. Ngayon pa mga bossing, kung kayo pinaniniwala at nais nyo po itong gawin, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Think positive, be positive mga bossing, at ang magpo-flow sa atin ay puro positive mga bossing. Kaya kung kayo paniniwala, asya, good luck po sa inyo po lahat.